Maniac! Savage!
Kailan ka ba dapat gagamit ng mga items katulad ng Dominance Ice, Necklace of Durance, at Sea Halberd? Lahat ng yan ay ating aalamin sa bidyong ito. Laging tandaan idol, na sa mundo ng Mobile Legends, kapag marami kang alam, siguradong ikaw palagi ang lamang. Kaya panoorin mo ng buo ang bidyong ito, para mas lalo ka pang matuto. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, at nakafollow sa aking Facebook page, kawawa ka naman.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Aminin mo man o hindi idol, alam kong isa ka rin sa mga players na gustong umakyat sa mas mataas na rank, at gustong lumakas maglaro ng ML, pero hindi binibigyan ng pansin ang mga detalye ng laro katulad lamang sa mga items na binubuo. Sa bidyong ito, ipapamalas ko ang kaalaman kung kailan ka dapat gumamit ng tatlong items kagaya ng Dominance Ice, Necklace of Durance at Sea Halberd. Sasabihin ko rin kung sino-sinong mga hero ang pwede at hindi pwedeng gumamit ng tatlong items na ito. Tandaan mo idol, isa lang ang common sa tatlong items na ito, iyon ay ang pigilan o bawasan ang regen o healing effects ng mga hero na may ability, o hero na capable mag-regen o mag-heal, kapag naka-items na. Kasama na sa mga regen at healing effects na sinasabi ko, ang lahat ng klaseng lifesteal, ganun din ang spell bomb, at kasama na rin ang mga healing effects na nasa ability na mismo ng mga heroes. Para umpisahan, unahin natin ang Dominance Ice. Makapagbigay siya ng attributes na plus 500 mana, plus 70 physical defense, at plus 5% movement speed. Tandaan mo idol, na ang lahat ng attributes na ito, ay direktang dadagdag sa attributes ng hero na gamit mo. Meron din itong unique passive na Arctic Cold. Dito, mababawasan ang attack speed ng mga kalaban na malapit sa iyo ng 70%. Ibig sabihin, hihina ang attack speed ng mga kalaban sa paligid na malapit sa iyo, lalo na ang mga attack-based heroes, na karamihan mga marksman at fighter heroes katulad ni Miya, Karrie, Sun, Roger at marami pang iba. Meron din itong unique passive na Life Bane. Dito, mababawasan ng 50% ang shield at regen effects ng mga kalaban na malapit sa'yo. Ang kagandahan ng unique passive na Life Bane na meron sa Dominance Ice ay hindi kagaya ng nasa Sea Halberd at Necklace of Durance na may timer, at kailangan mo munang magbigay ng damage bago mag-epekto ang Life Bane. Dito, habang nakadikit, o malapit ka sa mga kalaban na malakas mag-HP regen at shield, at kahit hindi mo sila maatake o madamage, tuloy-tuloy pa rin ang epekto nito. Ang Dominance Ice ay epektibo laban sa mga heroes na may effects katulad ng healing effects na makukuha sa natural HP regeneration ng mga hero na may HP regen stats, katulad halimbawa ni Uranus at Hilda. Epektibo din ito laban sa mga HP regen na makukuha sa pamamagitan ng pagpaslang ng mga jungle creeps, maging sa regen na makuha sa purple buff.
Ganun din sa healing effects na maibibigay ng mga skills ng mga heroes katulad ni na Rafaela at Estes, HP regen effects na makukuha sa mga items katulad ng Guardian Helmet, healing mula sa emblem kagaya ng nasa Killing Spree at maging ang healing effects mula sa battle spell kagaya ng nasa Revitalize. Epektibo din ito laban sa mga shield kagaya ng nasa skill ni Esmeralda at Uranus, shield na maibibigay ng mga items, kagaya ng nasa Blood Wings, maging sa shield na maibibigay ng battle spells kagaya ng nasa Aegis. Nakakalahati din ito ang mga lifesteal effects kagaya ng magic at physical lifesteal, maging ang balik buhay na makukuha sa spell vamp, at pati na rin sa mga hybrid lifesteal. Ngayon, sino-sinong mga hero nga ba ang pwedeng gumamit ng Dominance Ice? Ang sagot idol ay lahat ng mga hero sa Mobile Legends ay pwedeng gumamit nito. Pero, tandaan mo idol, na nakadisenyo ito para sa mga melee heroes. Ano ba ang ibig sabihin ng melee heroes? Ito ay ang mga heroes na may short range of attack, o ang mga heroes na umaatake ng malapitan, na kadalasan mga fighter at tank heroes. Kaya hindi ito mabisang gamitin ng mga long range heroes, na kadalasan mga marksman at mage heroes, dahil hindi masyadong ma-utilize ang dalawang passive nito. Kaya pag-isipan mo muna idol, kung pwede mo itong gamitin kapag naglayla tank build ka. Isunod naman natin ang Necklace of Durance. Makapagbigay ito ng attributes na plus 60 magic power, plus 300 HP, plus 380 mana at 5% cooldown reduction. Meron itong unique passive na gift. Dito, magkakaroon ka ng 20% max HP at mana regen sa loob ng 2 segundo pagkatapos mong mag-level up. Katulad din ng Dominance Ice, meron din itong unique passive na Life Bane, which is mababawasan din ng 50% ang lahat ng regen at healing effects ng kalaban. Ang pinagkaiba lang nito dahil, kailangan mo munang makapagbigay ng damage sa mga kalaban, sa pamamagitan ng basic attack o skills, bago mag-epekto ang passive nitong Life Bane sa loob lang ng 3 seconds. Ibig sabihin, kapag lumagpas na ng 3 seconds na hindi ka na nakapagbigay ng damage sa kalaban, babalik na sa normal ang regen at healing effects ng mga kalaban mo. Katulad din ng Dominance Ice, lahat ng heroes sa Mobile Legends ay pwedeng gumamit neto, pero take note idol, na ang item na ito ay nakadisenyo para sa mga mage heroes dahil sa magic power attributes nito. Panghuli ay itong si Halberd. Makapagbigay ito ng plus 80 physical attack at plus 25% attack speed. Katulad din ng Dominance Ice at Necklace of Durance, meron din itong passive na Life Bane na mababawasan din ng 50% ang regen at healing effects ng mga kalaban. Katulad din sa Necklace of Durance, kailangan munang makapagbigay ka ng damage sa kalaban bago mag-epekto itong Life Bane.
Tandaan mo idol, na nakadisenyo ito sa mga hero na umaasa sa atake o mga attack-based heroes, na kadalasan mga marksman at fighter heroes. Meron pa itong passive na punish. Dito, tumataas ng extra 8% ang damage na maibibigay kapag ang hero ay may mataas na extra HP, na kadalasan mga tank heroes. Tandaan mo idol, na hindi pumapatong o nagsastack ang life drain. Ibig sabihin, kung dalawang Dominance Ice ang bubuuhin mo, 50% pa rin ang bawas sa mga regen at healing effects na aking nabanggit kanina. Ganoon din sa Necklace of Durance at Sea Halberd. Kapag meron din kayong tatlong item na ito habang nasa laro, hindi rin pumapatong ang life drain sa isang hero. Halimbawa, kapag ang kasama mong mage ay may Necklace of Durance, ang kasama mong marksman ay may Sea Halberd, at ikaw na tank ay may Dominance Ice, at tatlo kayo ang umatake ng sabay sa isang kalaban na hero, tanging 50% pa rin ang magiging bawas sa regen at healing effect sa kalaban na inaatake nyo. Pero hindi ibig sabihin na hindi na pwedeng bumuo kayong tatlo ng mga items na ito, dahil sa oras ng clash, mas mabuti na tatlo kayo ang may item na may life drain, dahil makaka-benefit pa rin kayo nito, lalo na kung magkawatak-watak na after mag-clash. At yan na muna ang lahat na kaalaman na maipapamalas ko para sa bidyong ito. Sana naintindihan mo na mabuti idol at magagamit mo lahat ng natutunan mo sa bidyong ito para mas lalo ka lumakas maglaro ng ML. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa idol nyong si Saitama. Hanggang sa susunod ko pang mga video. Kung may mga tanong ka idol, mag-comment ka lang sa comment section. Shoutout sa lahat ng mga mababait at malalakas kong taga-suporta kagaya nina Jerome Adolfo REB, Quirino Montalian Jr., Joven Barotil, Dodong Manoy 6653. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta mga idol. God bless po sa inyong lahat. Ikaw idol, gusto mo rin bang magpa-shout sa next video ko? Mag-comment lang gamit ang hashtag #SaitamaPlay.
Mega kill!